Welcome po again dito sa YouTube channel ng Malago Forum. Sa video nito, akin pong tatalakayin ang latest update tungkol po sa nais gawing pagbawi po ng uh, permanent visa sa mga merong hawak nito na foreigner po dito sa Japan na nais nga pong uh, bawiin ng Japan Immigration Office. So kahapon, May eight po, ay merong mga naglabasang news tungkol po sa debate at discussion na ginagawa sa ngayon ng mga mambabatas upang malaman po kung ano ang uh, pinakamabuting gawin uh, tungkol po sa issue nito, kung dapat bang isa, isa batas o hindi po. So sa ngayon, uh, wala pa rin pong final decision na lum-, uh, lumalabas po na ina-approvean po ng mga mambabatas kung ka-, kanila ba itong uh, pinapayagan o hindi. So this is just only an update po. So kung nais nyo pong malaman ang tungkol sa bagong update nga po nito, uh, lalo na kung permanent visa holder po kayo, panoorin nyo po ang video nito until then po. So isa pong mga naglabasang news ay ang tungkol po sa percentage uh, data po kung gaano karaming mga permanent visa holder ang hindi po nagbabayad ng tax at social insurances po uh, dito po sa Japan. So ito po yung pinaka-screenshot ng news na akin pong uh, krinap lang. So kung marunong po kayo ng uh, uh, Japanese language, nakakabasa po kayo uh, ng Nihongo, search nyo na lamang po sa Google at makikita nyo po ang iba't ibang news na uh, naglabasa nga po tungkol dito at para po mabasa nyo na lang personally. So ayon po sa data na uh, inilabas po nila, umaabot sa more than ten percent po, ten percent po sa total na bilang ng mga permanent visa holder sa ngayon ang hindi po nagbabayad ng residence tax, health insurance at maging pension. So this is a very interesting data po kasi marami pong uh, yun nga, uh, nagtatanong at maraming nagbabatikos nga sa present administration na hindi sang-ayon po sa bagong policy nito. So as of December twenty twenty-three po, umaabot sa more than eight hundred ninety thousand na foreigner po ang permanent visa holder dito sa Japan. So uh, itong data nito ay base po sa inilabas na data mismo ng Japan uh, Immigration Service Agency. So kung kukunin nyo po ang ten percent ng eight hundred ninety thousand, so lalaba, lumalabas po na more than yung nga eighty-nine thousand na permanent visa holder ang hindi po nagbabayad ng kanilang obligation sa Japan government na yung nga tax and social insurance po ayon po sa news. So this is the first time na naglabas po ng data na rela-, related po sa topic nito ang Japan government. Ang data nito na inilabas nila ay mula daw nga po sa ginawa nilang uh, sampling data selection na ginawa nila mismo mula po sa uh, mga document na, ipinap-, na ipinasa po mismo sa Japan Immigration uh, dito nga po sa Japan. No?
So inilabas nila ang data nito in public dahil nga na rin po sa reklamo ng ilang mambabatas na hindi sila na hindi nga po sang-ayon na isabatas ang pagtanggal po ng permanent visa sa mga hindi karapat-dapat na may hawak nito. So ayon sa kanila, wala daw kasing base data na ba pwedeng pagbasyan na siyang magpapatunay na dapat nga bang gawin ito o hindi. So dahil nga dito sa mga bumu- bumabatikos na ilang mambabatas, minabuti po ng Japan na Present Administration na ilabas po yung data kung gaano ba nga ba karaming uh, permanent visa holder ang hindi nagbabayad ng kanilang obligation na tax po at social insurance po. Okay? So, iba't ibang opinion po ang naglalabasan po sa ngayon. Merong uh, opinion tungkol po sa, na mula po sa uh, present administration at meron namang uh, opinion mula po sa opposi- opposition political party at iba naman po yung opinion ng public dito po sa Japan. So, let's try to uh, discuss first yung opinion po ng present administration. So sa ngayon, nais na itaguyod po o isabatas ng present administration ang tungkol, ang tungkol nga po sa pagbawi ng permanent visa sa mga hindi po nagbabayad ng kanilang obligation uh, na tax payment at social insurance po. So sila yung nagpupursige uh, na maisabatas nga po ito. So meron silang main reason kung bakit na uh, yung nga pumapayag ang mga mambabatas ng present administration na gawin ito. So una, dahil nga po sa mawawala na po yung trainee, trainee visa at mapapalitan ng bagong sistema simula year twenty twenty-seven, ang mga bagong workers na papasok dito sa Japan ang siyang nais nilang bigyan ng chance na makapag-apply po ng permanent visa dahil mas meron silang kakayanan na magbayad ng tax at social insurance dahil nga po meron silang magiging stable job pagpunta at pagpasok nila rito sa Japan. Okay? So sa dami ngayon ng permanent visa holder, marami ding Japanese citizen na umaangal dito. At maaring dumami pa ito kung mag-start nga po yung bagong policy na papalit po sa trainee visa. So yung slot sa ngayon na babaw-, mababawi nga na or babawian ng permanent visa ay maaaring mapunta po sa mga bagong workers na papasok po dito sa Japan. So simula year twenty twenty-seven nga po yan. At pati na din po yung mga specified skilled worker, uh, kapag nakapasa na po sila ng mga licensure examination at ma, yung nga, ma-upgrade nila yung uh, visa nila from type one to type two, pwede na rin po sila makapag-apply ng permanent visa. So maaaring sila rin ay bigyan po ng, uh, yung nga, ng malaking chance na makapag-apply ng permanent visa dito po sa Japan. Then, yung opinion naman ng opposition party, so maraming ang mga pambabatas sa opposition na political party na hindi sang-ayon dito. So ayon naman sa kanila, uh, hindi sila sang-ayon nga po sa nais gawin ito ng present administration dahil sa magkakaroon daw ito ng bad effect at maaaring hindi napiliin ng mga foreigner worker ang Japan dahil sa magiging mahigpit nilang uh, sistemang ito. Okay?
So kinakailangan pa daw ng mahabang oras at mabu- uh, mabuting uh, debate or discussion tungkol dito upang malaman kung ano ba talaga ang karapat dapat gawin po. Okay? Then, uh, bilang public opinion naman po, so tungkol naman sa public opinion, maraming mga mamamayan nga po dito sa Japan ang uh, sang-ayon na isabatas ito at uh, higpitan yung pagbibigay ng permanent visa sa mga applicant dito sa ngayon. So, kung kaya't lalo ding naghigpit ang Japan Immigration sa kanilang screening. So, nagdagdag sila ng mga additional requirements para po makapag-apply ng permanent visa sa ngayon. So, before wala, hindi kailangan yung uh, uh, latest uh, history payment ng health insurance at uh, nenkin or pension. Uh, pero sa ngayon, kailangan, kailangan na to. Hindi kayo pwede makapag-apply ng permanent visa nang uh, yung, uh, wala kayong uh, may pakitang proof na nagbabayad kayo. Okay? So, halimbawa, merong mga unpaid uh, period na makikita doon sa history ng payment ninyo, malaki po yung chance na hindi po kayo maaprubahan. Then, uh, makikita rin po ninyo sa mga comment nila na mga sa mga news at S N S po na dapat na nga po na magbayad daw yun ng magbayad po ng tax at social insurance yung mga permanent visa holder kasi nga po uh, lalo na po permanent sila rito at responsibility po nila na magbayad nga po daw. Then isa pa kung bakit sumasang-ayon sila dito ay dahil sa dumaraming crime at illegal activity na sangkot nga po yung mga foreigner dito sa Japan. So ninanais nilang mabawasan ng mga ganitong incident upang manumbalik daw yung uh, peaceful environment nila sa ngayon. So that's it po. I hope na yun nga, uh, nalaman nyo na yung pinaka-latest update as of May nine tungkol po sa magiging bagong uh, policy ng Japan Immigration sa pagbawi po ng permanent visa sa mga hindi po karapat-dapat na mayroong hawak daw nito. So as of now, tulad po ng nasabi ko na po kanina, wala pa rin pong final decision o naisa, naisa sa katuparang batas tungkol po dito at patuloy pa rin po nilang pinag-aaralan at pinag-uusapan sa ngayon ng mga mambabatas nga po uh, kung anong dapat gawin. Kaya para sa mga katanungan tungkol po dito, yung mga magiging detalye, uh, uh, kung ano yung magiging reason para uh, mabawian kayo talaga ng visa, wala din po kami may isasagot sa ngayon. Okay? But then, uh, we will inform you again here sa YouTube channel namin or sa Facebook page po na Malago uh, kapag meron na naman po bagong update na inilabas po, uh, mga uh, news po na lumabas related po sa topic nito. Maraming pong salamat sa inyong pakikinig.